Nasubukan mo na bang tumambay at kumain dito sa O F W Lounge? Pagkatapos kami mag-check out sa Condotel, ay dumiretso na kami sa NAIA Terminal three. eleven A M yung check-out time namin, kaya before eleven ay umalis na kami. six P M ang flight namin pa Dubai, kaya may ilang oras pa kami na tumambay sa airport. At tamang-tama rin para matry din namin na makapasok dito sa O F W Lounge. Located lang ito dito sa may Gate seven sa NAIA Terminal three. Bago kami pumasok sa O F W Lounge, nakita namin dito sa may gilid nila na pwedeng kumuha ng national I D, kaya nagpa-register na rin kami. Nung natapos na kami magpa-I D ay pumasok na kami sa O F W Lounge. Para makapasok, need mong ipakita ang iyong passport, O A C, at ticket or boarding pass. At mag-register ka sa reception. After namin makapag-register, pumila na rin kami para kumuha ng O W A card. Dito lang din yan sa loob ng O F W Lounge. Sobrang bilis lang ng proseso at may O W A I D card na ako. Pagkatapos, humanap na kami ng pwedeng maupuan. Nung makahanap na kami, ay saka kami kumuha ng pwedeng kainin. At take note, libre po ito lahat. So meron ditong lugaw, siomai, pansit habhab, may mga pastry, may mga juices, at saka coffee. Kung ikaw naman ay palubat na, meron din silang charging station dito. Meron din silang T V para ma-monitor mo ang flight status mo. So ayun, kumain lang kami dito at tumambay na ilang oras bago kami lumabas para mag-check-in na. Maraming salamat, O W A. Kung dati nasa sulok lang kami habang naghihintay ng flight namin, ngayon may pa-O F W Lounge na.